Good morning. Ito guys, yung bouquet bigay ng anak ko. Akala ko hindi totoong pera. Ngayon bubuksan ko na, isa-isahin ko nang tanggalin. Totoo pala guys, first time kong nakatanggap ng ganitong pera. Bigay ng anak ko five K kay Bernard. Salamat Bernard, Julina. At sa lahat ng mga anak ko, nag-ambag-ambag din sila sa gastusin, sa mga pagkain. Ayan o. Oh. Ayan, salamat. Anuhin ko na guys. Hindi ko sana kalasin, kalasin ko na. Gawin ko sana tong souvenir. Ayan, thank you, thank you. Salamat. Ayan o. Oh. Akala mo, akala ko talaga hindi totoong pera guys. Nagulat ako. Ayan. Salamat sa biyaya. Thank you, thank you. Ayan, kinalas ko na. First time kong nakatanggap ng ganito guys. Dati ako ang namimigay. <laughs> Ayan. Ayan o. Oh. five K lahat guys. five K. Ayan. Thank you, thank you. Sana marami pang blessing ang matanggap ninyo. Ayan. Salamat, salamat. Ayan. Ayan guys. Ayun. Tuwan-tuwa talaga ang nanay pagbigay ng anak. Yung pagkain guys silang lahat noon. Tag, tagtuki sa kanila. Hmm. Toki bawat isa kaya nabuo yung ano. <laughs> Ayan, thank you, thank you mga anak. Pinasaya niyo ako sa aking birthday. Ngayon lang naman ako, mga, mula nung nag, ano, dalawang beses pa lang ako naghanda ng birthday ko nung nakaraan at saka ngayon. Kasi, lalo na ngayon, wala akong pera. Kaya sabi nung anak kong isa, ako na nga daw paghandaan, ayaw ko pa. Eh, sige, bahala kayo maghanda. Ayan, ayan guys, ah, wala na laman. Ito na lahat guys. Ayan oh. Thank you, thank you. Bernard and Julina, salamat. Thank you sa pa-birthday niyo sa akin. Salamat. God bless sa inyong lahat.